Magandang araw mga idol. So dito naman tayo sa panibagong videos natin na gagawin. So dito tayo sa ating tanim na sitaw mga idol. So ipapakita ko sa inyo yung mga setup sa sitaw na ito para malaman nyo kung paano. So huwag na natin patagalin. Let's go. So ito po yung sitaw na tanim namin sa kasunod dito sa kamatis. Kasi yung kamatis mga idol ay hindi to namumunga ng maganda kasi noon ay puro na lang init dito sa lugar namin. Eh ngayon chumamba kami sa panahon ay maganda ang panahon ngayon. Kaya ang sitaw makikita mo mga idol, napaka ganda yung mga dahon niya tulad dito mga idol. Ayan. So sabihin ko muna kung ano mga pang-spray nito mga idol. Yung mga pang-spray namin nito ay gold at saka lanit. And then ang yung pamatay talaga sa peste o pamatay talaga sa ining yung ang tawag nito, yung kumakain sa dahon, yung blight kumbaga. So blight talaga ang pinaka sensitive sa tanim na sitaw mga idol. Kaya ang in-spray namin sa sitaw, yung pang-prevent ng blight, Agrimek mga idol, yun po ang gagamitin natin. So ito po yung mga setup namin ay mga idol. Ito may poste na kawayan, tapos lagyan ng tali sa ilalim, isang tali sa ilalim, dalawa, tatlo, and then the last mga idol sa top. Yun po. At saka bawat puno ay lagyan natin ng tali din, itong kulay puti. Yan po mga idol, mula sa top hanggang sa baba mga idol, hanggang sa puno niya. So sa bawat kailangan natin itali dito, iikot lang hanggat sa baba, hanggat sa puno mga idol. Ayan. Ayan po mga pamaraan sa pagtatanim ng mga sitaw mga idol. So kailangan talaga sa pag-alaga nito ay mayroon kang tamang pang-spray mga idol. Kasi dati pinakita ko naman sa nakaraang video ko Na yung sitaw namin ay wala nang dahon mga idol sa tindi ng blight, pero ito maganda. So ito mga idol ay tinanim namin noong January 3. January 3 ay ngayon ay 31. So sa darating na Sabado ay mag-iisang buwan na to mga idol. So napakataba mga idol. So ayan po mga set up po mga idol. So ang distansya niya nito ay mahigit 1 metro. Ito papunta doon. At saka yung ano, mga one roller, no? Kumbaga one pay mga idol. Depende po sa inyo, pero kung mas madikit, kumbaga dikit-dikit sila, mas marami po ang harvest. Kaya lang hindi siya masyadong ano, mabilis lang siya dumami yung mga ano niya, yung mga katawan niya at saka dahon, tumambak agad. Pero napakarami po kung magkakaroon ng bunga, sigurado po na siksikan sa bunga po mga idol. So yun ang mga paraan mga idol. Dito yung mga tali mga idol, oh. So ang distansya mga isa lang, isang ano, yan, dalawa po, dalawa pala, yan. So napakataba mga idol, yan oh. Makikita man natin, napakataba, mag-iisang buwan pa lang. So ganyan po ang mga sekreto sa pagtatanim ng sitaw. Kaya doon sa baba mga idol, oh, yung sitaw namin na sa nakaraang video na pinakita ko, yung kaunting dahon kasi tinira ng blight, hindi namin naagapan. Pero ito magandang tubo to mga idol. Sana tumiming tayo nito at dumami ang bunga nito at hindi na atatakihin ng blight. Ang pinaka worst na insect na magpapait sa ating tanim tulad nitong sitaw mga idol ay blight talaga. Kasi pag blight talagang tumira yung mga bunga niya ay hindi lumalaki, talagang maiksi at maliliit lamang. Dahil po kapag wala na siyang dahon mga idol, limbawa mga dahon niya nangatang ito kinain na to ng blight, yung ano niya, yung bulaklak niya at saka bunga niya apektado talaga mga idol. Kaya kung isa ka sa nagtatanim ng sitaw, kailangan mo bago ka magtanim, mayroon kang pang-spray tulad ng number 1 yung Yung Agrimec. Pero ang pag-apply ng Agrimec mga idol ay interval lang. Halimbawa nag-i-spray ka ngayon, pagdating ng sunod spray, 7 days or 7 days mga idol, interval ka. Tapos ipangatlo, hindi ka na, wag ka muna mag-spray. Yun po. Paminsan-minsan lang, wag po palagi kasi medyo may kamahalan ang Agrimec mga idol. Yan. So mataba, masyadong mataba mga idol. Yan po ang ating sitawan mga idol, ay hindi masyadong marami to, mga nasa 5 lines lang mga idol. Kasi mayroon kami doon na luma, mayroon din kami doon na bagong tanim. Ayun po mga idol, yun lang po ang ma-share ko sa inyo sa pagkakataon na ito. Salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel, pagsubaybay. At kung bago ka pa lang, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel. At pakiclick na din ang notification bell para updated kayo sa bago nating i-upload na video. Thank you po mga idol. God bless.